Ma, dito ka na pala.
Ay.
Ano gamit mo? Teka, nag-almusal na ba kayo?
Oo, anak. Napakaselan mo naman. Doon ako sa labas magyoyosi. Ibili mo na ako ng yosi, eto. Dali. Anak! Yan si Ira. Pinaalis ako dito sa bahay niyo. Sinabi niya kasi alagaan ko yung anak niyo. Eh, hindi ako sumunod. Ayan, di mo pinagsagawa sa akin.
Ano? Hmm, cute-cute naman ng baby kong ito. Hmm, kanino ka nagmana?
Ay, mahal. Sorry, hindi ko nasabi. Ah, okay lang ba dito muna tumigil si mama? Naghihintay na lang kasi siya ng tawag ng employer eh. Eh, ang mahal kasi ng magagastos pag pabalik-balik siya sa probinsya tas dito dahil lang sa pag-ayos ng papeles.
Uy, okay lang naman, mahal. Well, at least may makakasama na kami dito ni baby sa bahay, di ba? Habang nasa trabaho ka. Hmm, baby ko.
Salamat, mahal ah. Mama, pupunta na rin yun dito. Tumawag siya kanina nung nasa banyo kayo.
Ha? Agad?
Hmm.
Mahal naman, ba't hindi mo agad ako sinabihan? Ay, tinan mo tong bahay natin, napakakalat pa. Si baby, liliguan ko pa.
Mahal, mag-relax ka nga. Okay lang yun kay mama, maintindihan ka nun.
Pero kasi, eh,
Nak!
ayan na yata si mama.
Hindi natin si mama.
Nak!
Sige, punta natin.
Ay, ko.
Tapo! Nak! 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 Saan kaya ang mga yun?
Ah, ma, dito ka na pala.
Ay.
Ano gamit mo? Teka, nag-almusal na ba kayo?
Oo, anak. Nag-almusal ako doon sa terminal bago ako dumiretso dito.
Ah, ma, okay lang ba pahawak muna kay baby kasi papasok na ako sa trabaho eh.
Oo naman, miss na miss ko na nga yung apo ko. Aka na nga. Sabi ko, ang apo ko naman ganda. Poging-pogi yan. Oo.
Mm-hmm.
Teka, dahan-dahan naman. Parang hindi ka marunong mag... Uh, ng bata.
Saglit lang po ako, kunin ko lang yung gamit ko.
Sige, sige.
Ma, gusto mo ba kumain? Ah, ano, pasensya na po ha at medyo makalat pa eh. Inasikaso ko po kasi muna si Will at may pasok pa.
Okay lang yan, nak. Sige na. Ganyan na talaga ang mga may baby. Kumain ka na dun, anak.
Sige po.
O, ma, paano?
Oh, mahal.
Bilis na ako. Mahal, ikaw na muna bahala dito.
Sige, mahal. Um, pagluluto na kita mamaya pag uwi mo, ha?
Sabi mo yan, ha? Mm-hmm. Sige, muna na.
O sige, anak.
Sige, ingat ha.
Ingat ka, anak, ha?
Bye, baby.
Mm.
Ma, halika, pasok ka dito. Upo ikaw.
Ay, naku. Sa biyahe. Hmm. Grabe ka, Ira! Buti, nakakatay si Will dito sa itsura ng pamamahay mo pagkagulo-gulo.
Eh, ma, nag, naglilinis naman po ako after ko mapatulog si baby sa umaga. Eh, buti nga po, nandito kayo ngayon. At least po makakagalaw po ako ng mas maayos.
Ha? Ay, naku ah! Dami-dami ko na ginagawa at niintindi, no? Mag-aasikaso pa ako ng papalis ko pag-alis. Ay, nako, teka. Buti pa rin bata ay sa'yo na, oh. At ako muna yung mag- maliligo. Napakainit sa biyahe. May ipis-piso dyan.
Ay.
Hara-hara ka dyan. Ako nagmamadali.
Kala ko pa naman, makakagalaw ako na matiwasay. Di pala. Hmm. Tulog na ikaw, baby, para makagawa na ako.
Ay, sarap maligo. Oh, nasaan ang apo ko?
Ay, eh, tulog na po sa crib, ma.
Ah, mabuti naman. O siya, makibili mo nga ako ng yosi at saka ng candy sa labas.
Ah, ma, eh, may hika po kasi si baby. Hindi po pwede sa kanyang makalanghap ng usok.
Napakaselan mo naman. Doon ako sa labas magyoyosi. Ibili mo na nga ako ng yosi. Eto. Oh. Dali, bilis ito ang pera. O, ayan.
Ay. Ah, makikibantay na lang po si baby, ma, ha? Baka po kasi mag-iyak.
Oo, ako nang bahala doon. Dali, ibili mo na ako. Bilis!
Ah, sige po.
Kanina pa ako yosi-yosi eh. Baka kupad talaga kumilos itong manugang ko na to. Kainis.
Ma! Naiyak si baby!
Sus, bago lang umiiyak yan. Aka na nga itong yosi ko at candy. Pumunta ka na doon sa anak mo.
Ay, anak ko. Baby, tahan na.
Hoy, Ira, ibili mo nga muna ako ng shampoo dyan sa labas at naubos ang ginagamit ko. O, yung pera.
Eh, ma, umiiyak kasi si baby. Kahit anong patahan ko, hindi pa rin siya tumitigil eh. Gamitin niyo naman po muna yung shampoo niyo sa C R.
Hindi ako pwede. Binabalak ko baka kung pag ibang shampoo ang gamit ko. Ilapag mo yan dito sa sofa, titignan ko at bili mo na ako. Bilis!
Pero ma...
Sabi ng ibili mo na ako ng shampoo eh. Ilapag mo na nga yan.
Okay.
Bilisan mo! Alagaan ko naman, akala mo naman. Arte mo.
Ma, pabantay po si baby ah.
Baby.
Kasi yung anak ko, nasa si mama? Diyos ko, anak ko. Baby. Si mama. Baby, dito ka muna, ha? Ah. Oh.
Oh, asan ang shampoo ko? A- asan pala yung bata?
Nahanap mo yung bata, ma? Pagkatapos mo iwan dito mag-isa? Ma naman! Bakit mo iniwan mag-isa si baby dito? Eh, paano ko nahulog yun?
Hoy! Sobra ka namang makasigaw! Bakit? May nangyari ba? Umalis lang ako sandali!
Ma, ang sabi niyo, babantayan niyo si baby. Sasaglit pa lang akong nawala. Ganito na yung nangyari? Ano sasabihin ko kay Will pag may nangyari sa anak namin hindi maganda?
Hoy, Ira, pasalamat ka nga at sinisilip-silip ko pa ang anak mo. Bakit? May masama bang nangyari? Wala naman ah! Ang uhay mo!
Ma, hindi niyo po kasi naiintindihan. Simula po nung dumating kayo dito sa bahay, wala po akong ginawa kundi sunurin yung lahat ng gusto niyo. Sarili ko po itong pamamahay, oh. Ni hindi niyo nga po ako magawang tulungan, eh. Tapos, ano, utos-utosan niyo lang po ako. Ma, may anak po akong inaasikaso.
Pati ma yung mga simpleng bagay na kaya mo namang gawin, iuutos mo pa sa akin. Ano ba yan, ma?
Hoy! Magdahan-dahan ka sa pananalita mo! Biyanan mo pa rin ako, ha?
O edi sana nagpapakabiyanan kayo sa akin, di ba? Kahit pa paano yung tinutulungan niyo ako. Pero hindi eh, pinahihirapan niyo ako lalo, ma.
Alam mo kang babae ka? Sabihin mo na lang sa akin kung ayaw mo na nandito ako! Hindi yung kung ano-anong pinagsasasabi mo! Malalaman ni Will kung anong pakikisamang ginagawa mo sa akin!
Ma! Mahal! Anong nangyari dito? Ba't nagsisigawan kayo?
Man.
Anak! Yan si Ira! Pinaalis ako dito sa bahay niyo! Sinabi niya kasi alagaan ko yung anak niyo! Eh, hindi ako sumunod! Ayan, di mo pinagsagawa sa akin!
Ano?
Mahal naman. Hindi mo naman kailangan sigawan si Mama. Pwede mo naman siya kausapin na maayos eh.
Ako pa talaga? Ako pa? Will! Alam mo ba kung pinagagawa ng mama mo? Ha?
Mahal, igalang mo pa rin si Mama. Nanay ko yan.
Igalang? <laughs> Itanong mo sa mga kapitbahay natin kung ilang beses nila ako nakitang lumabas para ibili lahat ng inuutos ni Mama. Tanong mo rin kay Aling Nena kung ilang kaha ng yosin binibili ni Mama. Alam niyang may hika si baby, bibili pa rin siya nun. <laughs> Alam mo, Will, punong-puno na akong pagbigyan ng kapritsuhan ng mama mo.
Sinungaling! Anak, gusto lang niyan, magalit ka sa akin!
Wala na akong pakialam kung maniwala sa'yo ang anak mo o hindi. Basta ang alam ko lang, muntik nang mapahamak yung anak ko dahil sa'yo. At hindi ko hindi ko hahayaan mangyari yun. Kaya ikaw, Will, mamili ka. Ako at ang anak mo ang aalis o ang mama mo.
Ma naman, ano naman ba itong ginagawa mo? Dati yung asawa ni Kuya ang pinahihirapan mo. Tapos ngayon pati ba naman si Ira?
At maniniwala ka dyan sa babaeng yan?
Tama na, Ma. Ha? Eh dati ko pa namang alam yung ginagawa mong pagpapahirap kay Ira eh. Pero yung idamay mo yung anak ko, Ma, hindi ko na yung mapapalagpas. Kahit nanay pa kita. So please, Ma, umalis ka na lang.
Ako ang nagpalaki sa'yo! Ako ang nagpaaral sa'yo! Tapos, pipiliin mo ang babaeng yan!
Ma, may sarili na akong pamilya. Hayaan mo na akong maging masaya kasama sila. Sa totoo nga, nakabawi na ako sa inyo eh. Di ba ako nga ang dahilan kung bakit makakaalis ka ng bansa? So please ma, habang may natitira pa akong galang sa inyo, umalis na kayo. Eh, ayaw niyo namang mawalan pa kayo ng isa pang anak, di ba?
Pareho kayo ng kuya yung nagpapa-impluwensya sa babae. Sige! Aalis na ako sa bahay mo. Pero ito ang tatandaan mo. Wala ka ng ina paglabas ko sa bahay na ito!
Sige ma. Choice mo naman yan eh. Wala na akong magagawa doon. Mag-iingat po kayo pag alis. Mahal, sorry ah.
Okay lang yun, mahal. Hindi mo kailangan mag-sorry. Thank you sa pagpili sa amin, ha.
Mga walang modo. Matapos kong mga palakihin. Para mga ahas, tutuklawin na lang ako basta. Walang yang yan. Kainis. Mga... Ay! Magnanakaw! Tulong! Naku, Diyos ko! Aking mga kinuha! Naku po, andun pa ba din yung mga papeles ko? Hindi na ako makabalik sa anak ko! Tulong! Magnanakaw! Tulungan niyo ako! Paano na to? <laughs>